Oh, napakasarap ng ulam namin. Nakakaloka, oh, di ba? Tamang-tama dahil umuulan. <laughs> Napakaaga kong gumising kaya na para magluto at ihanda ang anak ko. <laughs> Hirap, pero okay lang para sa anak ko, laban, di ba? <laughs> Sa panahon ngayon, bawal ang tamad. <laughs> At wag na wag kayo magrereklamo kung wala kayong makain at wala kayong pera kasi nga, tamad. <laughs> Napakadami kong kilalang ganyan. Charot. <laughs> Bahala kayo, buhay nyo yan. <laughs> Buhay ko nga, di ko maayos eh. <laughs> Nakakaloka. Bibili ako ng ulam. At puro kami karne. So, gusto ko naman ng isda. May namiss akong ulam. <laughs> Bibilhin ko to. Mag-isda kami ni Maron. Andito ako sa may Barangay La Puente. Hmm. Okay, tatawid ako. Oh my goodness, paano ko tatawid? Kakaloka. <laughs> Masarap ang ulam namin mamaya. Mm. Mm. Bumibili ako ng hito at saka tilapia.
Ah, isa rin tilapia.
Ah, kalahati.
Magkano yun, ate?
twenty po, madam.
Hop, yeah.
Pagbilan nga po ng itlog. Ang tawag doon?
Kwek, kwek po.
Kwek, kwek.
Sige po.
Bili tayo ng kwek, kwek. Ang sa ate. Masarap kumain para kasi makulimlim.
Opo.
Wow, ay diba? Magkano yung ate? twenty?
Opo.
Ay, ang sarap.
Pusit po yan, madam, ah.
Ha? No, sa akin.
Opo.
Pusit. Lagyan ng ano.
Pauwi na ako niya at kailangan ko na magsaing at tsak. Mm, gutom na gutom na ang anak ko. <laughs> Dati, ginagabi ako sa pagpapasyente. Pero ngayon hindi na at kailangan ko na makauwi na maaga, makapagluto na maaga, at syempre makapagpahinga na maaga. At tumatanda na ang lola nyo, marami na sumasakit-sakit. Charot! <laughs> Rayuma.
Hi guys.
<laughs> Kain lang. Ang sarap nito, oh. Bagoong na may kalamansi. Mm, kaya lang walang sili. Ewan ko ba, ba't di nilagyan ng sili? Mm-mm, sarap. Shout out kay Justine. Nakita niya ako kanina doon bumibili ng ganito. Kuya Justin mo. <laughs>
Ito gusto ko yung ano to.
Okay. Gusto niya bagoong. Ay. Huwag sasabaw. <laughs> Sasabaw niya. Naubos mo yung ulam mo kanina, no?
Hmm.
Nag-ulam ko siya ng torta at saka nuggets. Naubos niya pati yung kanin.
Marami ba kayo nag nagbabaon sa inyo? Ilan kayo? Konti lang kayo? So, kasama ko kumakain sa... Saan kumakain?
Noon.
Sa school? Sa classroom? Saan?
Dito.
Saan nga? Nakabilyo? Hmm.
Sa grade seven.
Ah, grade seven. Sino kasama mo?
Yung si Prince.
Si Prince. Sino pa? Sino pa?
Yun lang.
Dalawa lang kayo kumakain?
Ayun pa si Raymart.
Tatlo kayo? Sa grade seven kayo kumakain? High school yun ah. Doon kayo kumakain? Hindi sa classroom nyo? Tinik. <laughs> Hindi ako nung tawag dyan? Tilapia. Sarap. Hmm? Ang sarap, grabe. <laughs> Naloloko, naloloko ako sa sarap nung inihaw, no? Inihaw na hito. Inihaw na tilapia. Ang sarap. Paminsan-minsan talaga. Napakasarap. Grabe. Ang sarap kumain. <laughs> Ang sarap, promise. Ang sarap ng inihaw na hito. Marami hindi kumakain dyan ng hito pero iba yung sarap niya. Di ba? Hmm? Mm. Masarap to pulutan. No? Beer. <laughs> Charot. <laughs> Grabe. Iba yung sa tapos sa sili na may bagoong. Hmm? Grabe. Ang sarap.
Ano pala mamay?
Magkamay ka na anak. Hmm. Eh kasi puro tinik yun, oh. Ganito. Hmm. Tapos, hmm. Ilagay mo yung tinik. Grabe. Iba yung sarap. Hmm. Tapos yung tinik ilagay mo dyan.
Mm-mm.
Oh. Yan. Huwag mo muna isusubo pag may tinik. Gaganyan mo muna, oh. Kasi nga, napakadalang na niya kumain ng ganito kaya hindi na marunong. Napakagaling niyang kumain ng inihaw na tilapia at sa pritong tilapia. Hanga sila kila doon kila Tita Zenny kasi nga pag may handaan doon or piyesta, meron silang mga inihaw na tilapia kinakain niya. Sinisip-sip niya. Napakagaling niyang kumain. Ewan ko ba ngayon na to? <laughs> Nakakaloka ka. Mm. Grabe ang sarap, guys. Masisira ang diet ko pag isda. <laughs> Mm. Sarap.
Grabe. Hmm, para na kami naka-live. <laughs> Nandun na kayo. Isipin nyo na lang naka-live kami. <laughs> Hmm? Mm, bye-bye na. Hmm?
Bye guys.
Mm. Marami akong makakain ito. Harap ah. Bye.